Tayong mga Pinoy, mahilig talaga tayo sa movies. Parang buhay lang kasi, di ba? Nag-iiba ang genre. Minsan comedy, minsan drama, minsan nagiging action pa nga. Ganon din ang mga tungkulin ng Department of Foreign Affairs or D F A. Marami at iba't ibang klase. Ako si Doreen Suaybaguio, ang host niyo for today's video. Tara, samahan niyo akong kilalanin pa ang D F A. Madaling makilala ang D F A sa passport. Pero alam niyo ba na hindi lang sa passport limitado ang kanilang trabaho? May mga haligi o pillars na sumusuporta sa mga tungkulin ng D F A. Iba-iba pa nga ang saklaw nito. Pero ngayon, itatapat muna natin ang spotlight sa national security. Kung ang mga account nga natin ay may password para maging secure, ganun din dapat natin bantayan ang katatagan at kapayapaan sa Pilipinas. Yan ang tinatawag na national security o pambansang seguridad. Pero higit pa yan sa pagpapanatili ng peace and order, ha? Kasama rin dito ang pagharap at pakikipagtulungan laban sa iba pang panloob at panlabas na mga banta sa ating bansa, kagaya ng mga likas na kalamidad, terorismo, pandemya, at marami pang iba. Pero teka, bago tayo magpatuloy sa National Security Pillar, simulan muna natin ang kwento ng D F A sa pinakaumpisa. Nagsimula ang kwento ng D F A noong eighteen ninety-eight matapos ideklara ni Pangulong Emilio Aguinaldo ang unang republika ng Pilipinas. Dahil bunga ng rebolusyon ang bagong pamahalaan na ito, isa sa unang ginawa ni Aguinaldo ay magtalaga ng isang kalihim para sa ugnayang panlabas. Yan si Apolinario Mabini. Ang D F A ay tinatag para pangunahan ang pagkilala sa Pilipinas bilang isang malayang bansa sa pamamagitan ng diplomasya. Mula noon, ang D F A na ang naging pangunahing tagapagsulong ng mga interes ng ating bansa sa pandaigdigang entablado. Matapos ang higit isang daang taon, nandito pa rin ang D F A. Sila ang ahensyang nangunguna sa pagtataguyod ng Independent Foreign Policy. Ang Independent Foreign Policy ay ang iba't ibang pamamaraan ng Pilipinas upang gabayan ang walang pagkiling na pakikipag-ugnayan nito sa ibang mga bansa, organisasyon at iba pang mga grupo sa ibayong dagat. Ang presidente ng Pilipinas naman ang sinasabing arkitekto ng Philippine Foreign Policy at ang D F A ang nagpapatupad nito. Isa sa mga pillars ng independent foreign policy na ito, ang national security. At gaya ng mga movies na may iba't ibang genre, may iba't ibang aspeto din ito. Parang ganito.
Una sa lahat, sa anumang pakikipag-ugnayan, communication is key. Kinikilala muna natin ang ating mga kausap, di ba? Saka natin nilalatag ang mga kasunduan. Para di mauwi sa kwentong katatawanan na kagaya ng kanilang Margie at Liz na di magkakita-kita dahil malabo ang usapan. Sinisikap ng D F A na makipag-usap at makiisa sa ibang bansa upang masolusyonan ang mga isyong panseguridad sa mundo. Dahil kapag tayo'y nagkakaunawaan, tayo'y makakapagtulungan. Tinutulungan din ng iba pang ahensya ng gobyerno ang D F A bilang parte ng strategy na One Country Team Approach. Nagagawa nila ito sa pangunguna ng mga embahada at konsulado na nagsisilbing tagapakinig, tagapagsalita at tagapagpatupad ng mga patakaran ng pamahalaang Pilipino sa ibang bansa. Kaso, paano ba natin ito makakabit sa national security? Isa na dyan ang napakahalagang tungkulin na protektahan ang ating teritoryo na sumasaklaw sa ating mga kalupaan at karagatan. Gaya ng basketball, meron tayong teritoryo na pinoprotektahan. Ang D F A ang first and hopefully last line of defense ng Team Pilipinas. Sila ang unang nakakasagap ng paparating na banta mula sa labas. Kung sa sports, bola ang gamit para manalo, diplomasya naman ang ginagamit ng D F A. At ang premyo, maiwasan ang komprontasyon o sagupaan. Dito natin makikita ang kahalagahan ng mga alituntunin o rules na dapat laging igalang. Sa ngalan ng kapayapaan nating mga mamamayan, nilulubos ng D F A ang pakikipagnegosasyon at paglagda sa mga international conventions at treaties na nagsisilbing batayan para maayos ang pakikitungo natin sa ibang bansa. Pero di lang interes ng mga Pilipino na nasa bansa ang pinoprotektahan nila, pati na rin ang mga kababayan nating nasa ibayong dagat. Katulad ng isang superhero movie, pinakikinggan din ng D F A ang saklolo ng ating mga kababayan. Ha! Kapag may karahasan, krisis, kaguluhan at mga karapatang pantaong nalalabag, sila ang sumasagot sa tawag ng mga Pilipinong nasa labas ng bansa. Sila ang D F A! Ang mga diplomatikong Pilipino ang nakikipag-usap sa iba't ibang mga bansa at kalipunan ng mga bansa tulad ng ASEAN at U N para makahanap ng kalutasan sa iba't ibang isyu na hinaharap sa loob at labas ng ating bansa.
Kaya't mahalagang mapanatili natin ang linya ng komunikasyon sa iba't ibang mga kinauukulan sa labas ng ating bansa. Sinisikap din ng D F A na higit pang makilala ang Pilipinas bilang isang bansang nangangalaga sa karapatang pantao at pagkakapantay-pantay ng lahat ng mga mamamayan, maging ano paman ang kanilang kasarian, paniniwala o estado sa buhay. Sa pamamagitan nito, mas maiengganyo ang ibang bansa na makipagtulungan sa atin. Hindi rin alam ng karamihan, pero may mahalagang papel din ang D F A sa seguridad sa pagkain. Nakikipag-ugnayan ng D F A sa ibang bansa para makakalap ng makabagong paraan na maituturo sa ating mga magsasaka para mapalago ang kanilang ani at patibayin ito laban sa climate change. Siyempre, kapag masagana ang sektor ng agrikultura natin, mas secure ang supply ng pagkain. Magiging malusog at mas may lakas tayong magtrabaho, gaya na lang ng pamilyang ito.
The country's agricultural output grew faster in the first three months of the year, supporting faster.
Sa Cadlan Pili, Camarines Sur at ang mga karatig nitong barangay dahil.
Aakalain niyo ba pati sa climate change, pinoprotektahan din tayo ng D F A? Madalas kasing tamaan ng likas na kalamidad ang Pilipinas. Kaya sinusuportahan ng D F A ang mga proyektong pinaghahandaan ang mga negatibong epekto ng pagbabago ng klima. Aktibong miyembro din ng ASEAN Coordinating Center for Humanitarian Assistance on Disaster Management o A H A Center ang bansa natin. Kaya nakakapag-coordinate tayo sa ating mga kaalyadong bansa para magbigay tulong gaya ng pagbibigay ng supplies, pag-deploy ng relief teams at reconstruction. O, di ba? Napaka-importante pala ng national security sa buhay natin. Tandaan, pag mapayapa ang bansa natin, tumutulong din tayong maging payapa ang buong mundo. Sa lahat ng ito, nandyan ang D F A at iba pang ahensya ng pamahalaan para protektahan ang ating pambansang seguridad. Gusto niyo bang malaman ang iba pang mga tungkulin na ginagampanan ng D F A? Panoorin niyo rin ang iba naming videos. Pwede niyo rin kontakin ng D F A sa kanilang social media pages at website. Takits na lang tayo sa susunod. Ako si Doreen Soy Baguio at ito ang D F A Kilalanin.